Gabbi Garcia, ang Kapuso star na si Gabbi Garcia ay pumili ng tema para sa isang puting Pasko ngayong taon. White Christmas, ang eleganteng Christmas tree ni Gabbi Garcia ay inayos nina Dave Sandoval at Bespoke Manila. Julie Anne San Jose, ang limitless star na si Julie Anne San Jose ay mayroon na ring sariling Christmas tree ngayong taon. Silver, pinalamusya ng mga puti at pilak na dekorasyon ang Christmas tree ni Julie Anne San Jose ngayong taon. Max Collins, ang sparkle actress na si Max Collins ay nagdesisyon para sa isang all-white Christmas tree na pinalamusya ng mga cute na stuffed animals. Stunning, ang ganda-ganda ng tree ko, masayang ibinahagi ni Max Collins sa isang Instagram post. Nadine Samonte, handa na ang forever young actress na si Nadine Samonte at ang kanyang pamilya para sa Kapaskuhan. Classic, pinalamusya ng mga klasikong elemento ng Pasko at mga kulay na pula, berde, at ginto ang Christmas tree ng pamilya Sam. Team Kramer, ibinahagi ni Doug Kramer na ang kanilang Christmas tree ngayong taon ay muling pinalamusyan ng kanyang asawang si Cheska Garcia. Warmth, gustong-gusto namin ang tema ng polar bears at snow na idinagdag sa berde ng tree. Nagbibigay ito ng pahiwatig kung anong klaseng Pasko ang mararanasan namin ngayong taon, ayon kay Doug Kramer sa kanyang Instagram post. Pamilya Pacquiao, patuloy na hinahangaan ang pamilya Pacquiao dahil sa kanilang engrandeng mga dekorasyon tuwing Pasko. Dainty, ang celebrity floral at events designer na si Gideon Hermosa ang nag-ayos ng mansyon ng mga Pacquiao sa General Santos City gamit ang magagandang dekorasyon sa kulay pink, ginto at puti. Cong T V at Viy Cortez, ang mga social media stars na sina Cong Velasquez at Viy Cortez ay magdiriwang ng kanilang unang Pasko sa kanilang bagong bahay. Elegance, pinalamusyan ang bagong tahanan nina Viy Cortez at Cong Velasquez ng mga dekorasyong ginto, pilak, at tanso, kasama ang mga klasikong elemento ng Pasko tulad ng mga anghel, The Nutcracker, at Santa Claus.